Okay guys, welcome back. PC Basic Tips. Sa totoo lang guys, na-miss ko nang magbuo uli ng Piso-net kasi yung ibang players kasi ayaw naman magpa-member sa ating TG1 Computer Shop. Ang gusto lang nila, lalo na yung mga bata, gusto lang nila is piso-piso. Piso-net. Pero dati akong nagsimula sa Piso-net guys. Nagsimula ako mag-computer shop is Windows XP pa, mga DDR2 pa yung ating PC, hanggang nag DDR3, ngayon DDR4 na nga, at pinaghahandaan ko yung DDR5 na posibleng lumabas. Gastos na naman yan. Sisiguradong mahal yan. Sa ngayon, balak ko munang magbuo ng dalawang PC na Piso-net. Bali yung hinuhulugan. Na-miss ko rin yun eh. Saka maraming mga bata na ayaw magpa-member, gusto lang hulog-hulog piso. Kaya bubuo tayo ng dalawang PC na Piso-net. Kasi may coin slot pa akong naitabi. Nabili ko yata siya mga 1.5 yata. Nabili ko yata. Matagal na yun eh. Nabili ko ng 1.5. Ngayon bubuuin natin siya. Pero hindi ako magbi-build ng PC. Bibili ako ng isang buong PC na. Isang buong PC na yung sasalpak na lang sa Piso-net. Ngayon guys, pakita ko muna sa inyo yung Piso-net na, yung coin slot na Piso-net na naitabi ko na matagal na. Okay guys, tara. Okay guys, bago tayo pumunta sa akin doon sa Piso-net coin slot, ilibot muna kayo sa libot ko muna uli kayo sa aking shop. Ayan. Ayan, kasi nagdodota ako ngayon. Ayan, tapos dito ako maglalagay ng Piso-net. Ayan, sa dalawang pesto na yan. Dito, ayan. So ito pa yung mga DDR3 na to. Ito yung mga DDR3 natin dati. Guys, alam nyo ba, binili ko ng 13.5. Brand new yan. Nung kalalabas lang ng DDR3. Kaso yung DDR3 hindi tumagal sa industriya ng shop. Kasi lumabas agad yung DDR4 para sa mga games. Pero all goods pa rin yan. All goods. Ayan natin shop. Ayan, kung mapapansin nyo, wala na naglalaro. Ito guys yung ating Piso-net coin slot. Yan. Ito kasi guys, parehas talaga yan, parehas. Ang problema, yung kakambal nito nasira na. Kaya pinalitan ko ng piso-piso. Ito ang side, puro piso. Ito, 5, 10 piso. All goods, yan.
Bubuhayin uli natin yan guys. Yung ating Piso-net coin slot. Kung mapapansin nyo, puro alikabok pa. Pero makinis pa yan, alikabok na lang. Nabili ko yata siya ng 1.5. Ayan guys. Yun lang at ayan, doon natin lalagay yan. Ayan, doon natin lalagay. Okay guys. At yun na nga, at na-miss ko nga bumuo ng Piso-net dahil na rin sa request ng ibang mga bata na gusto maglaro sa ating shop na ayaw naman magpa-member. Kasi may minimum ako eh. May minimum ako sa membership. Ang pwede lang nila ilagay is 20 pesos. Pag naglagay sila sa account nila ng 20 pesos, may add silang 5 pesos. Talagang ano, pabor na pabor sa kanila. Pag naglagay sila ng, palagay sila 40 pesos, add 10 pesos. Diba? Panalo, panalo, panalo. Kaya bubuo tayo ng Piso-net para sa mga bata na hindi sanay gumamit ng member, ayaw na magpa-member, gusto maglaro na lang, piso-piso. Kaya na-miss ko rin siya, kaya bubuo tayo. At abangan nyo na lang yung mga susunod kong upload about dun sa Piso-net na bubuuin natin. I-share din natin sa inyo kung saan ako bumili ng PC. Ayan, paano natin i-set up, i-upload ulit natin yan guys. Maraming salamat.